Dito tayo sa shop. Mayroon tayong tanggap na ano, kandado. Yung susi po niya bali. Ayan o, naka scotch tape yan. Ang kanyang susi ay bali. Siyempre, bubuksan natin yan. Master. Master ang kanyang susi. Bakit master naman kandado na yan? Karamihan ng ganyan master yan. Oh. Yan. Oh, oh. Balam bali. Oh. Ano yan? Oh. Diba? Siyempre, ang gagawin natin, i-duplicate. Kuha tayo ng ating susi na master. Yan, oh. Yan, bangko niya. Yan. Dapat parehas niyan. Yung kahit hindi magkaparehas ng pangalan, basta parehas po sila ng kanal. Yan, oh. Mapansin nyo, kabilaan yan. May, yan, parehas sila ng kanal kabilaan. Yan, oh. Oh. Ito yung kandado. Ah, salang po natin siya sa machine. Siyempre guys, i-duplicate na natin yung bali. Yan, oh. Ah, ito po yung bali. Try po natin, ano, ito lang po ang isalang natin yung kalahati. Yan, yung kanyang bali. Tapos, sukat muna natin kung anong layo. Yan, oh. Yan natin yung stopper. O, same lang naman. Uh, yan. Uh, mukhang may parteng nawala. Balik rin natin guys kasi nagduplicate tayo kahapon ng mga susi ng sasakyan. Dito natin salang. Yan, ito yung bali, oh. Try natin. Huwag na natin isali yung kanyang pinakahawakan.
Dinala na nila yung kandado guys para ano daw, sigurado. Kaso ba't ayaw nga nang pumasok? Ayan o. Papansin niyo po, panis. Oh. Diba? Yan yung bali. Oh. Oh, diba? Oh. Simple lang, di ba? Ganun lang tayo mag-duplicate. Yan ang tatak ng kandado guys. Oh. Yan. Master. Yan. Oh, di ba? Ngayon, ito yung bali. <coughs> Pag nag-duplicate naman kayo sa bali, minsan naman kung wala naman na natamaang kanal na mga ngipin dito, kung wala naman siyang tinatamaan, hindi siya dito nabali. Ito kasi ang kagandahan po nito, dahil sa stopper siya nabali. Mismong hawakan. Yan. Mismong hawakan siya nabali. Kaya hindi na tayo nahihirapan kasi dito ko na po siya sinukat dito. Dulo, sinukat ko po siya dito sa machine, sa guhit na to. Diyan ko siya inuntog at ganun din yung blanco kasi same lang po to ng haba sa original. Ito yung original niya. Yan. Kulay tanso. Sa atin naman, silver din yan. Pero tanso yan. Tubog lang yan sa silver. Yan o. Tama. O, di ba? Pag nilak mo yan, nagre-reverse ang susi. Yan. Kaya kahit di mo yan siya bunutin, ilak mo yan, magre-reverse yan. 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 Ganun. Minsan naman kasi, mahirap lang siya i-duplicate kapag dito siya di na, na dali, naputol dito. Dito po siya naputol, medyo mahirap siya kasi siyempre pilipit na minsan eh. Lalo na yung mga ano, sasakyan. O, di ba? Yan.